Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ang ating idol at isa sa mga sikat na Kalingap Angel, walang iba kundi si Carla. Wala na tayong patumpik-tumpik pa, diretso na agad tayo sa issue at ito ay patungkol sa ating idolo na si Carla. Kung napapansin ninyo mga idol ay mahigit tatlong linggo na nawala na tayong update sa channel ni Carla. Excited pa naman tayo at ako mismo sa mga uploads at live ni Carla sa kanyang YouTube channel. Bilang isang O F W at tagahanga ng Jomcar at kay Carla at sa Kalingap Team. Nagtaka lang po ako bakit wala nang ang bagong upload si Carla sa kanyang YouTube channel. Lagi ko pa naman inaabangan, dahil ito lang ang isa sa aking libangan dito sa gitnang silangan. At pangtanggal stress na rin, ayon sa aking nakuhang source mga idol at mismo galing na rin kay Kuya Rab, na pinatigil muna niya pansamantala ang pag-uploads o pagla-live ni Carla sa kanyang YouTube channel. Ayon sa kwento, hindi lang ang kita o ang pagkakaroon ng mga bigay na mga sponsors ang pag-uusapan, kundi e-consider din daw ang mga negative at mga basher, lalo na kung mag-live si Carla. Ito lang ang masasabi ko, tama naman ang ginawa ni Kuya Rab dahil baka daw hindi kakayanin ni Carla ang below the belt na tirada o mga negatives during sa live. Alam natin lahat na hindi pa ganoon kalakas si Carla na ipagtanggol ang kanyang sarili. Alam natin mga idol na may mga basher naman talaga na kung tumira ay wagas, diba? Kaya ito ang isa sa mga dahilan na wala munang uploads o live si Carla sa kanyang YouTube channel. At isa pa mga idol, baka din maaapektuhan ang pag-aaral ni Carla kung seseryosuhin ni Carla ang mga basher. Hindi lang puro kita sa YouTube ang pag-uusapan dito kundi e-consider din natin ang kapahamakan na dapat hindi mangyayari. Alam ko na sobrang concern lang si Kuya Rab as a manager ni Carla at ayaw din ni Kuya Rab na masasaktan ang dalaga dahil sa mga walang kwentang mga basher. Well, I agree sa'yo Kuya Rab, hindi lang puro kita ang iisipin dito kundi tingnan din natin ang magiging impact sa buhay ni Carla. Kayo mga idol, anong masasabi ninyo sa usaping ito? Please don't forget leave your comments below. Basta ako at tayong lahat, support lang po tayo sa Jomcar at kay Carla sa Kalingap Team at mismo kay Kuya Rab. At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito at hanggang sa susunod kong reaction video. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol at God bless everyone. Bye!